Swing.
Ito po ang mga laro namin ng panahon.
Maputol! Sige!
Wow.
Hello, good morning. Welcome to my YouTube channel. This is Lovelyjho. Ayan, nandito tayo ngayon sa Barangay Burabod dito sa Garchitorena. Ayan, ipapakita ko sa inyo ang aming bakuran dito. Ayan. Malapit ako sa may dagat. Ah. Buton tree. Napakalaki na ho nito. Ang tagal-tagal na ng puno na to. Ang kaganapan dito. Ayan ho ay coconut shell. Na hangin. Ang ganda ho ng panahon ngayon. Mainit na mahangin. Ayan, may mga naliligo sila. Fresh na fresh. Lahat po ay fresh. Preskong hangin. Preskong pagkain. Kaya lang, habagat ngayon. Kaya ayan ho ang dagat ay maalon-alon. Ayan. Ha? Ayan ho. Ayan ho ang barangay ng Burabod. Siyempre, pag nag-aano ho, ayan, ang mga, diyan ho kami nagtatambay. Dagat po ngayon ay maalon-alon. Sabi sa ano, maburbutite. Ganda ng ano, maganda ang ano ngayon, panahon. Oh, ayan. Free electric fan ho kami, free ano, electricity. Hindi kami magko-consume ng ano. Tuwang-tuwa ho, tuwang-tuwa.
Alam mo, paano?
Hindi man ma-zoom. Paano ba ganyan ma-zoom? <laughs> Mabilis nga ni si Per, mabilis.
Nakalukso na natulo si Mark.
<laughs> Si Papa, saka si Mama.
Kung gusto niyo ng mahangin na lugar, pumunta lang ho kayo dito sa amin. Fresh lahat. Fresh air, fresh food, fresh everything. Fresh your mind. <laughs> It was called freshness. <laughs> Kaya, pirmi ka man daw may darang cellphone. Isay man.
Iya.
Dai puro karigos an magtaram si Brian. Pag gusto niya magtaram.
Malugob na, no? Tampag binuongan na. <laughs> Pero wala dyan si Kuya Jasper dyan, mainot-inot
Di mo naman nadangog, sabi naman ni lolo niya sa iya kasubanggi, namundo daw niya ki papa mo ube.
Oo, tigkaulay ba talaga ni Papa?
Dai mo na nadangog.
Hindi na, lubog-lubog. <laughs> Ini nga, si Kiti sa likod.
Fatal si Mark.
Kiti baga pala nasa inutan na an.
Yan nasa likod. Si James ang nasa likod na.
Oh, tagong arog kay. Oy, Nini, tagong arog ko ta kay pagturog ta kasubanggi.
Yan, marulokso na, oo. <laughs> Si Kuya Jasper.
Nilaogan ng tubig.
Oo.
Si Jasper na yung nagbaba.
Mama, dyan labog yan sa pag-arugan.
Iya, takot siya, hilingan na rin. Takot siya, hilingan, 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 kadardakula, hilingan, hilingan. Lindia, hilo, hilo, ay.
Baby man, man.
Yan, totoo maglangoy.
Iya, si Kite, hilingan, si Kite. Baraknitan.
Baka igwa ning karigusan duman kamo ni Obet.
Ano, ang mga pamangkin ko, tuwang-tuwa, ayan o, namamangka sila, ayan. Ayan o. Yan ho ang mga ginagawa namin dito pag umuwi para magbakasyon. Ayan, tuwang-tuwa sila, oh. Ayan, oh. Di ba? Ganda, oh. Hoy, bumalik na kayo! Maalon! Ganda ng ano. Yan po ang bangka namin. Yan, oh.
Oh, nandito tayo para yun. Ay, don't forget to like, share, comment sa aking YouTube channel. Ayan, shout out sa lahat ng mga taga Isla ng Quinalasag. Bye!